Naku, ito yung nagsusumigaw na fake news. 'Di ba na issue itong si Marc Pingris kay Kim Rodriguez. Alam mo, sa mga taong nakakakilala kay Marc Pingris, sumisigaw kami, fake news ito. Napakaganda ng relasyon nila ni Danica Sotto. Grabe.
Correct.
Mula nung magsama sila bilang mag-asawa, kahit nung magkarelasyon pa lang, napakaganda na, maayos, at nako, family man itong si Marc Pingris. Kaya kung pwede lang, tantanan po yung mga ganyang issue dahil walang katotohanan yan. Okay? At ito namang si Kim, hindi naman sa kanya galing yan eh. Hindi naman yan. Nagkataon lang na yung background nila, no, magpunta siguro pareho sila sa Sydney, ay yung Opera House.
Oo nga po.
Bakit? Kami ba walang ganyan retrato?
<chuckles>
Ang ibang kapwa Pilipino ba walang ganyan retrato? Mariosep, kahit sino po pwedeng, pagpunta mo ng Sydney, ano ba una mong pupuntahan? Opera.
Siyempre, yung mga pamosong lugar.
Oo, di ba?
<chuckles>
Oo, nagkataon lang. Muse kasi ng team ni Marc Pingris noon itong si Kim. Tapos meron pang old gasolinahan daw na meron din daw silang retrato pareho, magkahiwalay. Bakit? Ako ba hindi pwede magpakarga ng gasolina doon sa old gasoline house na yon? Di ba?
Correct. At saka na kung pagbabasihan talaga yung mga litrato ni Marc Pingris, February pa, March naman ito, si Kim.
Nakakaloka.
Kaya nuknukan ng layo, di ba? Kung magbabasa sila at mag-aano sila.
Oo. Totoong-totoo yan.
Grabe, di ba?
Nasubaybayan po namin ang relasyon ni Marc Pingris at ni Danica Sotto. Unang-una si Marc, sumikat na basketballista, pero never nating nakita na nagyabang, na nagpaka-playboy. Alam ba pag muuwi siya ng Pangasinan, nanghuhuli pa siya ng ararawan. Kasama niya yung mga barkada niya nung bata pa siya, yung mga taga-palengke, nung walang-wala pa sila ng mama niya.
Oh, tignan mo. Napaka-low profile.
Kaya wag na po, wag nating wasakin ang isang napakagandang relasyon. Kahit si Tito Manny Garcia, kontrang-kontra sa kwento na yan dahil alam niya na si Marc Pingris ay isang tao, family man, asawa at ama na mapagkakatiwalaan, di ba? Diyos ko, si Marc Pingris pa, ba't hindi yung ibang basketball player na talagang matalikod lang ang asawa, eh talaga nang go-ghosting, di ba?
Correct. <chuckles> Ayun na.
Yan.
Correct. <chuckles>
Kalokohan. Ay nako, yan cheating-cheating issue na yan, huwag na. Tito Manny, ite-text ko sa'yo mamaya. Tinatanong niya sa SNN daw kagabi, sino daw yung aktor-aktora na sinasabi ni Barikutot. Nako, Tito Manny, nakakaloka pag nalaman mo.
<laughs>
Aktor-aktoran, aktres-aktresan, oo.
Hindi ako naniniwala sa cheating issue ni Marc.
<laughs>
Fake news yan.
Hmm.
Behave si Marc Pingris, truly a family man. Tahimik na tao lang siya.
Yes.
Kabalayan ko, siyempre, sabi ni Boysie Caragay. Oo, kahit hindi kabalayan, anak, totoo, kilala namin si Marc Pingris. Napaka-family man niya. Ayan tuloy, naglabas tuloy sila ng retrato ni Danica kasama yung tatlong anak habang nasa beach, di ba?
Oo. Oo. Oo, nagbakasyon ng pamilya, buong-buo pinakita talaga na at saka tsaka yung mga kaibigan nila Danica ang umaalma, sabi, "Huwag nga kayong gumawa ng kuwento."
Mm. Oo, mm.
Kaya nga sa si Danica pa nga na, "Kalma lang guys, sa mga kaibigan, kalma lang kayo, totoo walang ano 'yan, huwag natin patulan."
Totoo. Oo. Oo.
Parang ganyan.
Kahit naman si Kim Rodriguez wala naman kasing hindi naman sa kanya nanggaling yang issue na yan, eh.
Mm.
Pinalaki lang ng mga taong walang magawa sa buhay, 'di ba? Kung wala kayong magawa sa buhay, manahimik kayo.
Mm.
Hindi yung pati ang pagsasama ng mag-asawa guguluhin niyo. Takot na lang ni Marc Pingris sa mga Sotto, charot.
At saka hindi rin, 'di ba nung mga interview ni Marc Pingris sa mga nagdaan talagang pamilya talaga ang importante sa kanya, yoon, mm.
<laughs> Totoo. Oo, wala, kilala natin si Marc Pingris talaga. Yun lang hindi pagbabago ng kanyang ugali mula nung siya'y naging sikat na basketbolista, mula sa isang napakatahimik at napakasimpleng anak ng Pozorrubio, 'di ba?
Hmm.
Aba, Diyos ko, napakalaking katangian na ni Marc Pingris yan.
Correct, oo.
Grabe, 'di ba? At saka yan hindi aalis na hindi kasama pamilya, mahal na mahal niya ang kanyang mag-iina sa totoo lang. Nay, palagay po, hindi po tunay yan.
Correct.
Isang malaking fake news. Knowing Danica po and the mom na maaaring di magsalita kung totoo yan. Mga walang magawa sa buhay, marurumi isip.
Mm.
Kahit Holy Week, manahimik, sabi ni Dan Clavesillas.
<chuckles>
Oo, nung lumutang po ito, nung lumutang ito, Biyernes Santo, Sabado de Gloria, Linggo de Ramos, hindi, ala na ba talaga kayong ano, hindi na ba kayo, ano ba ang tawag dito, hindi na ba kayo gumagalang?
<chuckles> Titigil, magtitika, oo.
Hindi man lang ba kayo rumerespeto sa pagtitika at pagninilay-nilay? Maawa't mahigit naman kayo diyan, 'di ba?
At saka na hindi nila talaga tinatantanan hangga't hindi naghihiwalay kasi noon pa 'to, eh, parang Pebrero pa 'to lumabas ang issue 'to, blind item, eto ngayon pinangalanan <unintelligible> oo, grabe.
Inulit, oo, inulit, inulit. Alam mo, kung hindi niyo kayang pumunta ng Sydney at magpakuha ng picture sa harap ng Opera House at sa gasolinahan na yan kung saan man Timbuktu yan, tumahimik na lang kayo.
<chuckles> <chuckles> <chuckles>
Naku, napakaganda ng buhay ng mag-asawa.
True.
Fake news yan, sabi ni Tita Nene Ulanday, napakaganda, tahimik ang relasyon nina Marc at Danica. Totoo naman. Sabi ni Toby Morabe, <laughs> nako, syempre Vic Sotto, number 1 fan.
Ayun, mm.
Ayan, oo. Aha.
Hello Kuya Romel and Nanay Cristy from Tagos, Matalom, Leyte.
Hello po.
Ay, nandun pala si Toby ngayon. Nakatutok na po ang buong Amoren family. Belated happy birthday po kay Mama Vilma Amoren. Oy Toby, mag-iingat ka dyan sa Leyte, anak ha. Kumusta kay Mama Ana? At eto sabi ni Philip Villanueva, mas maganda po siguro ang mga pictures na kukuhanan, lagyan ng date. Pwede naman po yan sa mga bagong gadget. Lagyan nga naman ng date kasi. No? Lagyan ng date para hindi na naliligaw pa.
Opo.